Hello, what's up mga kapangit? So, andito ako ngayon sa kusina mga kapangit kasi magluluto ako ng chicken egg noodles. May binili ako mga kapangit. Ito mga kapangit oh. At saka, nagpakulo na rin ako ng tubig mga kapangit para mabilis lang to siyang lutuin mga kapangit. So, tara mga kapangit, sabayan niyo ko. Nandito na ako sa kusina. Sabayan niyo ko kung paano magluto ng egg noodles na sinahugan ko siya ng chicken mga kapangit. So, nagpakulo na ako mga kapangit. Tapos, ilagay ko to siya mga kapangit. So, kumulo na siya mga kapangit. Ilagay ko itong fresh egg noodles. So, habang pinapakuluan ko pa yung egg noodles mga kapangit, itong i-slice ko. At saka itong mga ingredients ko mga kapangit. At may natira akong chicken breast. So, mag-slice muna tayo mga kapangit. Ang liit ng ano ko mga kapangit pag pinaglagyan. Pero okay lang, mabilis man lang to mga kapangit.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Oh well.
You whip up my appetite. Don't leave me
Try nyo mga kapangit. Kunting ano lang mga kapangit. Hindi gaano karami ang ingredients. Tapos, ilagay ko na yung chicken breast na in-slice ko ng cubes cubes mga kapangit. Asin na lang yung ilalagay ko. Ah, meron pala akong magic sarap mga kapangit. Meron pala akong magic sarap mga kapangit. Lagyan ko siya ng konti kasi lagyan ko siya mamaya ng toyo. Basta kung gusto nyo yung version ng egg noodles ko mga kapangit, gayahin nyo mga kapangit.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me
Tapos ilalagay ko to mga kapangit kasi itong egg noodles mga kapangit, ano na, luto na siya. Kaya lagay ko yan.
Don't wanna overthink it, baby. Just
Tapos ilagay ko na to siya mga kapangit. Oh, init. So, kailangan ko ng dalawang sandok. Mabilis lang.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx
Kakain na ako mga kapangit.
Get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and
Di ba mabilis lang yung version ko mga kapangit?
Oh.
Hello mga kapangit! So tapos na ako nagluto ng ng egg noodles. Yung egg noodles na version ko mga kapangit. So mabilis lang lutuin. Kung gusto niyo yung version ko mga kapangit, so itry nyo mga kapangit. Kasi mabilis lang, kunting ano lang yung ingredients mga kapangit. Kaya itry natin yung egg noodles mga kapangit.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Perfecto.
Baby, you give me
Sinusulo ko na to kainin mga kapangit. Kasi
You whip up my appetite.
pag may kanin mga kapangit, bigat sa tiyan. So thank you mga kapangit kasi sinabayan nyo ako nagluluto ng noodles, egg noodles mga kapangit. So salamat, God bless mga kapangit. Kaya kung sino mang hindi nakapag-subscribe sa channel ko mga kapangit, please paki-subscribe at i-click yung notification bell mga kapangit para sa susunod na mag-upload ako ng mga video mga kapangit. Kung gusto niyo mapanood mga kapangit, updated kayo mga kapangit. So, God bless mga kapangit. Thank you. Maraming maraming salamat.